Good morning mga kasaka. Good morning po. Dito, namamasyal na naman si Kasaka. Dito po tayo sa ano, sa palayan ngayon. Dito sa Primero Tulay. Eh, nagpapatubig po kami. Oh, ayan oh. Dalawang bomba yung magkasalubong. Hindi po kasi kakayanin kung isa lang ang bomba gagamitin. Medyo maluwang-luwang din to eh. Saka tuyo-tuyo na po yung lupa. Ano, tumutubo na siya. Eh, kailangan suportahan na to ng tubig. Eh, kung hindi po, matutuyo siya lalo at saka hindi naman lalago. Pati pagka wala ng tubig. Kaya ayan, madami pa tutubigan, no? Ayan, ang ganda, no? Ano naman po yan, di lang naman paglalawain niya, parang babasahin mo lang. Oh, eh, kaganda na po eh, oh, ng tubo. Kailangan na lang basahin ng ano, para hindi po masyadong masaktan yung palay. Kasi kung tuyo-tuyo, wala siyang, kumbaga sa tao, wala siyang mainom. Tapos eh, napakatigas pa ng lupa. Opo. Eh, ngayon po, eto. Kaya dalawang bomba yung ginamit ko. Yung isang bomba, ando, no? Ayan, oh. Gumagamit na ako dyan, oh. Ayan, yun yung bagong tayo kong bomba. Oh, doon naman sa bandang unahan mag-uumpisa ng ano. Tapos yung isa, ito. Ayan yung isa. Oh, bumobomba rin dyan. Oh, puro bomba na po kami ngayon. Puro ditubo na. Sa tubo na nanggagaling. Wala na pong tubig yung irrigation. Tuyo-tuyo na. Oh. Kaya yung mga tao pagka pumunta sa bahay, <laughs> ihanda mo na. Kung mga tatlong container, dalawang container ang dala-dala nun. Bibili ka na naman, gano'n. Mga ano lang yun, mga magdamagan lang, mawawala. Ubos yun. Eh, kamahal ng diesel. Yung isa ko doon sa gubat, eh, ang ginagamit ko naman doon, gasolina. Kasi Robin lang yun. Bagay, maliit lang yun. Konti, mga dalawang galon lang, eh, maghahaponan na, may matubig na matubig na. Malakas din ang tubig doon eh. Ang ganda rin ng balong ng tubig. Eh, dito naman, eh, ayan nga pa siya, oh. Eh, kailangan niya eh, ano yan, babasa-basahin mo para hindi siya manigas <laughs> o kaya matuyo.
Nasasalang na naman tayo eh. Sabagay yan po eh, 2 buwan lang naman ang ganyang bombang birahan ng birahan. Pero pagka yan ay napalago mo na, na lumaki na siya, hindi na siya masyadong magastos sa tubig eh. Kasi naharangan na ng dahon niya. <clears throat> Nalililim mo. Eh ngayon po, hindi eh. Konti pa. Wala pa siyang lilim. Maliliit na maliliit pa siya. Kaya kailangan mo ng bomba ng bomba. Sa mga isang buwan lang, eh, bomba ka ng bomba riyan. Eh, lalaki naman na siya sa isang buwan, malaki na yan. Lalo na pagka napatabaan na yan. Makikita mo na yan, green na green na yan. Eh, ang palay naman eh, isang buwan, 2 buwan. Isang buwan hanggang 2 buwan. Yan ang kaanuhan niyang ano eh, katakawan niya sa tubig. Tapos pagkatapos ng bantu-bantu ka na lang. Dahil ano na yun eh, pabuntisan. Pero hindi mo rin kailangang mawalan ng tubig yan, basta under eh. Pero hindi naman siyang masyado magastos kasi nga na nalililiman na ng mga dahon, malalaki na siya. Ayan po, oh, kabilis namang magkatubig eh. Oh. Kaya pagka natubigan na na ganyan yan, nabasa na, okay na yan. Lilipat naman sa kabila. Oh, mga pagitan mga 2 araw, bobomba ka na naman. Ganun na naman. Talagang ganoon pa. Hanggang hindi pa siya masyado nakakalaki. Bomba lang ng bomba. O, ayan yung isang bomba ko. Ito yung ano, sinasabi kong tinataniman ko kahapon. Ito po, ayan oh. Oh, may tanim na. Tapos na oh. Eh, ito kasi hindi pwedeng sabugan eh. Hindi nawawala ng tubig to. Kasi yung tubig sa mga kapitbahay kong mga ano, mga kapitbahay ko, eh diyan napunta yung tubig. Parang patapunan siya. Ayan oh. Maluwang din to, halo parang kalahating hektarya rin. Sayang naman kung hindi mo patataniman. Oh, eh, <clears throat> at least eh, nakikita mo na may green na. Oh. Pagka may green na green na ganyan, may pag-asa na. Alaga na lang. Oh. <clears throat> Kaya kalakas din naman ang tubig nito eh. Ito yung kubo na pinagawa ko. Di, masarap mag ano, may lilim na kaagad. Oh. Mabilis. Ubos na naman yung ano, isang container. Oh, ayan oh.
Bibira ka na naman sa ano. Bibira ka na naman bumili. <laughs> Ganun talaga. Eto kasi, akala ko dati ito walang tubo. Kaya nagkakapal naman pala. Kailangan lang basahin eh. Eh, umusli na, ayan na, nagka-green na. Okay na to. Kaya ano na ngayon, patibayan muna ngayon ng bulsa. Kasi siyempre, bakit hindi titibay? Eh, bibili ka ng bibili ng ano eh, ng krudo eh. Eh, kamahal ng krudo, 55 ba, 56. Ganun po. O, sige po, ciao. Pauwi po ako ngayon. Wala yung tao ko, kumain muna. Galing pa kasi ako doon sa chamber namin. Tinulungan ko maglinis yung warden namin. Eh, yung sa mga kapitbahay ko, may green na rin eh. Oh, eh, talagang ganyan. Matira matibay rito sa bayan. <laughs> Tingnan natin kung hanggang saan tayo. 2, 3 buwan. Oh. Ayos na. Medyo anihan na naman nun eh. Lapit na eh. First week of June, anihan na naman. June, July, ganyan. Oh, sige po. Ciao. Sa next video naman. Okay, bye-bye. Ciao po. Ciao.